Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao. Isang check na check na araw po sa ating lahat. Karamihan po sa atin ay dumalaw o mga nasa Memorial Park, sementeryo at columbarium para gunitain ang mga alaala ng mga minamahal nating sumakabilang buhay na. Kasama po ninyo kami sa pagdarasal sa katiwasayan ng kanilang kaluluwa sa piling ng ating Panginoon. Ngayong araw, muli nating kapanayam si Professor Michael Jimenez, isang suking eksperto natin dito sa Health Check Plus. Isang registered psychologist, licensed professional teacher, at isa ding registered nurse at MBA degree holder. Welcome po sa inyo, Professor Michael U. Jimenez.
Maraming salamat, Teacher Ellie. Magandang araw sa lahat ng mga health checkers natin dito sa Health Check Plus. Magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig at mga nanonood dito sa atin.
Prof. Mike, pag-uusapan natin ngayon ang epekto sa kalusugan ng matindi at mahabang pagdadalamhati dahil sa pagyao ng ating mga mahal sa buhay. Alam niyo po, masasabing walang katapat ang sakit at pait na nararamdaman when you lose someone you love. Totoong napakalungkot na yugto ng buhay natin ang mawala ng ating mahal sa buhay. Pero Prof. Mike, pag-usapan po natin, meron po bang healthier ways to come to terms with the loss of a loved one?
Nakakalungkot talaga, Teacher Ellie, kapag nawawalan tayo ng mga mahal sa buhay. Lalo na ako, naranasan ko noon yung aking dalawang kapatid, no, na nagkaroon ng nung pandemic, 6 na araw lang ang pagitan nila. Ang unang nawala, yung aking ate, tapos after 6 days yung aking kuya. Kaya talagang matindi talaga ang pagdadaanan ng mga tao kapag nawalan tayo ng mga mahal sa buhay. Ang tanong natin, meron kayang magandang paraan para pagdaanan itong pagdadalamhati? Ang magandang paraan ay medyo mabakong daanan din. Kasi kumbaga, ito man ay merong steps, meron tayong mga pagdadaanan na kalungkutan. Halimbawa, merong mga stages ito, Teacher Ellie. Unang-una, sa lahat po ng mga health checkers natin, siguro po kayo po ay nawalan ng mahal sa buhay at syempre nung unang narinig nyo yung balita, ang sabi nyo, hindi totoo to. Hindi ako naniniwala. Kapag kayo po ay nagsabi na hindi totoo o hindi ako naniniwala na nangyayari ito, buhay pa siya, nandito lang siya, ang tawag po natin dyan, mga health checkers, ay denial.
Okay lang po yun kung nasa denial tayo kasi masyado pong matindi ang hagupit na malaman mo ang balita na wala na yung tao na mahal mo. Ang ikalawa naman, syempre kapag nalaman natin na baka totoo nga, pupunta tayo dun sa ikalawang stage. Pag sinabi natin baka totoo nga, yung anger. Kaya alam nyo, pag anger, yan yung pagkakataon na sasabihin mo, bakit nangyari ito sa amin? Bakit nangyari ito sa kanya? Bakit ito pinayagan ng Panginoon? Minsan ganun pang gagawin natin. Kaya alam nyo, minsan yung mga tao na nagdadalamhati, huwag natin silang huhusgahan kung bigla silang naninigaw, nanunumbat, tapos ang maraming sinasabi dahil bahagi ito ng kanilang pinagdadaanan, yung galit na nararamdaman nila. So una, denial, hindi totoo na nawala na ang taong mahal ko. Ikalawa, anger, bakit ngayon ito nangyari? At ang ikatlo, yung tinatawag natin na bargaining. Itong bargaining, kapag sinabi mo na kung sana lang nadala natin siya sa ospital ng mas maaga, kung sana lang nakauwi ako para sabihin to sa kanya, kung sana lang inalagaan niya, yung mga kung sana, sana nangyari to, sana nangyari yon. O kaya, alam mo, mangyari lang uli ito, siguro ito ang gagawin ko. Meron kang bargain na ginagawa, no? Kasi nga, kumbaga, parang meron ka pang pag-asa na siguro babalik ang lahat sa dati. Pero later on, malalaman mo, hindi na babalik sa dati ang lahat. Kaya pupunta ka sa ikaapat na stage. Ito yung depression. Malulungkot ka, hindi makakain, hindi makatulog, hindi makapag-isip ng maayos. Yun ang unang apat. Una, denial. Hindi totoo na wala na siya. Ikalawa, anger. Bakit nangyari ito? Ikatlo, bargaining. Kung pwede ko lang ibalik sa dati ang lahat. Ikaapat, depression. Matindi yan. Talagang para kang pinagsakluban ng yung kinukwento na na bumagsak ang kisame, parang ganun ang mararamdaman natin. Kaya sa mga health checkers natin, kung nawalan kayo ng mahal sa buhay, alam na alam ninyo na talagang parang yung pinagsakluban ng langit at lupa na sinasabi natin, talagang nararamdaman niya ng nawawalan ng taong mahal sa buhay. Ngayon, may ikalima. Yung ikalima, yun yung panahon na natanggap na natin na wala na sila. Hindi yun magandang lugar, pero kung mga tinatanggap natin, hindi nawawala ang sakit, pero tinatanggap natin na hindi na babalik ang dati. At pag nandun tayo sa acceptance stage, kumbaga kahit papaano napagdaanan na natin yung napakahabang proseso. Kaya ang tanong ni Teacher Eli kanina, meron bang magandang paraan para yung pagdadalamhati ay mapagdaanan natin ng maayos?
yun ang pagdadaanan natin. Hindi ito sunod-sunod. Minsan pabalik-balik, nandun ka na sa bargaining, babalik ka sa denial. Nasa depression ka, babalik ka sa anger. So ang mahalaga, tanggapin natin na kapag may nawala sa atin na mahal sa buhay, meron tayong pagdadaanan. At habang nangyayari yon, ang pinakamahalaga, meron tayong kinakapitan. Siguro tao, kamag-anak, kapatid, kasama sa bahay, o kaibigan, or pwedeng ang ating pananampalataya.
Ang dami po palang mga stages ng grieving na ito, no, Prof. Mike? Pero maganda na na-explain natin na very clear sa ating mga health checkers. At I'm sure po ay naintindihan natin na at very practical na yung pagkaka-explain po ninyo. Patungkol naman po, dahil nabanggit ninyo ay kailangan, no, sa ating mga nagdadalamhati ay kailangan may kakapitan sila. Paano po naman tayo makakatulong kung sakali po tayo yung mga kinakapitan, no, ng mga those who lost their loved ones? Ano po yung pwede nating maitulong, lalong-lalo na po sa matinding lungkot dahil sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay? O meron po ba tayong mga specific na kailangang pwedeng gawin? Depende po kung nasan sila sa stages na nabanggit po ninyo.
Maraming salamat, Teacher Ellie. Nasaan man sila, nasa denial, anger, bargaining, depression, or sa acceptance, ang mahalaga po, lagi nating sinasabi na nandito lang ako. Napakalaking bagay na noon na maramdaman ng tao na nawala ng mahal sa buhay na meron siyang kasama dyan. Pwedeng nakaupo lang, no? Ganun eh. Kumbaga, nawala yung mahal mo sa buhay. Minsan nakatulala ka lang, pero alam mo na may taong nakaupo lang doon, kahit hindi kayo nag-uusap o kaya ayaw mo pa magsalita, basta alam mo na may tao doon, meron kang nararamdaman na parang lakas. Kaya alam nyo, sa lahat po ng mga health checkers natin dito, minsan hindi po natin alam ang sasabihin natin. Okay lang po yun. Kahit wala po tayong sabihin, ang mahalaga, iparamdam natin na nandun tayo. Nakaupo. Ngayon, kung magsasalita po tayo, yun po ang sabihin natin, nandito lang ako. Kung hindi pa handang magsalita yung tao, wag po natin pipilitin kasi kumbaga meron pa rin po siyang pinoproseso sa kanyang sarili. Dalawang klase kasi yan. Isang tao na nawalan ng mahal sa buhay na ayaw muna magsalita at isang tao na gustong magkwento. Kung ayaw po magkwento, okay lang po. Sabihin niyo po sa kanya na, o pag handa ka na magkwento, nandito lang ako, handa ako makinig. Ngayon, kung nasa malayo kayong lugar, i-check niyo po yung tao. Pwede kayong mag-text, pwede kayong tumawag. Basta iparamdam niyo po na nandun po kayo. At kung ang ating pong kaibigan na nawala ng mahal sa buhay ay nagkukwento at kung paulit-ulit man ang kwento nila, hayaan niyo po dahil ito po ay bahagi ng kanyang recovery.
Talagang nandito lang ako. Sobrang powerful po nung mga words na yun, no, Prof. Mike? Lalo na nung nabanggit ninyo na kung hindi mo na alam kung anong pwedeng sabihin, yung mga words lang na yun ay enough na para masuportahan ang ating mga nagdadalamhati. Alam niyo po, Prof. Mike, yung nabanggit niyo po kanina na experience ninyo regarding this ay hindi ko po ma-imagine. At actually, meron po tayong isang health checker din na nagpadala ng kanyang tanong, no, dahil nawalan po siya ng may bahay dahil sa cancer. At nagkaroon daw po siya ng mga physical reaction sa matinding pagdadalamhati. Bumagsak ang kanyang weight, nawalan ng gana sa pagkain, lagi-laging hirap sa pagtulog, at tila mas madalas niyang pagkakasakit. So parang mas madalas pong magkasakit ngayon. Ano po ba ang maipapayo natin sa kanya at sa iba pong katulad po niya na may ganyang sitwasyon na parang may physical reactions na sa kanyang pagdadalamhati?
Oo, Teacher Ellie, nangyayari yon kasi konektado ang ating mind sa ating body. Sa mga health checkers natin, tandaan po natin kung ano pong iniisip natin, yan po ang pwede mangyari sa ating katawan. Pag iniisip nyo lagi, nako, na mahina ako, kaya yung katawan nyo po biglang manghihina. Ganon din po kapag meron po tayong mga stress na pinagdadaanan sa buhay, lalo na kapag nagdadalamhati. Ang mangyayari po dyan, number one, apektado po ang ating immune system. Kaya ang mangyayari po, baka pwede pong mag-manifest yan, lagi kayong magkakasipon, lagi kayong magkakaubo, mas madali kayong kapitan ng sakit kapag kayo ay nasa pagdadalamhati. Ito po ay bahagi po ng mental stress. Bukod po doon, syempre, ang maaari rin po mangyari dahil po kayo po ay nalulungkot, yung inyo rin pong blood pressure ay pwede rin po maapektuhan dahil pag nasa stress po tayo, naapektuhan po ang ating blood pressure, ang ating katawan. Kaya po napakahalaga na kapag tayo nagdadalamhati, inaalagaan po natin ang ating sarili. Dahil alam natin na, naku, nagdadalamhati ako, kailangan alagaan ko rin ang aking sarili. So ito ang tinatawag natin na self-care. Alagaan ng physical, alagaan din ang emotional. Naiintindihan natin yan na talagang pag nawalan tayo ng mahal sa buhay, nakakalungkot talaga yan. At minsan, yung lungkot natin, talagang sunod-sunod yan. Hindi natin mapipilit na mahirap naman yung malungkot ka tapos biglang bigla ka masaya, no? Kasi kumbaga hindi rin natin kaya yan yung biglang sasaya tayo. Kaya nga may pinagdadaanan tayo na proseso at kailangan irespeto natin yung proseso na yon. Pagdaanan natin, at kung kayo man ay nasa ganung pagkakataon, ang pinakamahalaga po ninyong kakampi ay ang panahon. Kung nasugatan tayo ngayon, hindi ho yan kaagad biglang gagaling mamaya o bukas. Kailangan po ng panahon. Kaya kung kayo po ay nagdadalamhati, tanggapin po natin na ito ay bahagi ng pagiging tao natin at Ituloy natin ang paglalakbay at harapin natin kung anong mararamdaman natin, lungkot, kaba, galit, dahil yun po ay kailangan pagdaanan bago natin marating yung pagtanggap.
Ang ganda nung nabanggit ninyo, Prof. Mike, no, na talagang tatanggapin natin that we'll go through all of these stages of grieving, no, kapag po tayo ay nawalan ng loved one. So, nabanggit po ninyo regarding yung panahon, no, na nasa side ng isang nagdadalamhati. Meron po bang acceptable na panahon para sa grief period? Gaano po ba ito katagal? At ano po yung mga bagay na dapat nating tandaan, no, para dahan-dahang makaahon sila sa pagdadalamhati?
Napakaganda ng tanong mo, Teacher Eli, no? Meron ba talaga itong time period, no? Na parang, oh, dapat ano ka na, naka-recover ka na ha, after 1 month, after 6 months, after 1 year. Pero ang nangyayari kasi sa atin, wala talaga tayong eksakto na panahon na masasabing dapat ganito, okay ka na. Dapat ganito, after 1 year, naka-move on ka na. Wala eksakto kasi bawat isa sa atin, meron tayong kani-kaniyang paraan at kani-kaniyang panahon kung paano tayo nakaka-recover sa pagkawala ng ating mga mahal sa buhay. Pero ang mahalaga, kahit gaano kahaba pa yan, tingnan natin kung anong epekto. Kahit gaano kahaba yan, pero ikaw ay patuloy na nakakapag-alaga sa sarili mo, patuloy na nakakasalamuha sa mga tao, hindi apektado ang trabaho. Ibig sabihin, kumbaga pinagdadaanan mo yung grief process at patuloy mo ring naasikaso ang sarili mo. Ang problema, kapag tayo po ay nagdadalamhati, pagkatapos hindi na tayo makakain, hindi na tayo makatulog, hindi na natin magawa yung gustong gawin natin. Yung mga bagay na gustong-gusto natin gawin dati, no? Hindi na tayo nagiging masaya. Baka kailangan na po nating magpa-check up kasi ito po yung tinatawag na baka complicated grieving process na maaari pong nangyayari. Halimbawa, more than a year na po, more than a year na po, no? Mula nung nawala ang ating mahal sa buhay, pagkatapos apektado pa rin ang ating pang-araw-araw na pamumuhay, kailangan po natin ng mental health professional.
So, Prof. Mike, yung nabanggit ninyong complicated grieving process, okay lang po bang i-explain natin sa ating mga health checkers, lalong-lalo na po sa ating mga nagbabantay, no, ng mga nagdadalamhati? Ano po ba yung mga dapat bantayan nilang mga signs and symptoms na mag-a-alert para sa kanila na ma-identify, no, na talagang kailangan na ng tulong ng isang mental health professional?
Napakahalaga nito, Teacher Ellie. So yung complicated grief process, pag sinabi po natin ito yung grief, no? Ang grief po, ito po yung pinagdadaanan natin, yun yung pagdadalamhati natin. Yun po ay pinagdadaanan ng kahit sino kapag may nawala sa atin na pwedeng bagay or pwede rin naman na tao, no? Pag grief process kasi, konektado din ito sa depression. Nabanggit ko kanina, di ba una, denial, anger, bargaining, tapos depression. Yung depression po, yun po ang binabantayan natin. So mga health checkers, paki-check kung kayo po ay nakararanas or ang inyong kasama ay nakararanas ng depression. Una, no, sila ay medyo mabagal na mag-isip, hindi nakakapagdesisyon. Ikalawa, yung dating na-e-enjoy nila na gawain, halimbawa, no, na-e-enjoy nyo dati ang mag-videoke, ngayon di na kayo nag-enjoy. Na-e-enjoy nyo dati ang panonood sa TV, ngayon di na kayo nag-enjoy. Dati yung favorite na artist na pinakikinggan nyo, tuwang-tuwa kayo, pero ngayon di kayo nag-enjoy. Dati tuwang-tuwa kayo nagbabrowse sa Facebook, ngayon hindi na kayo natutuwa. Isa rin yan na pwedeng magsabi sa inyo na baka merong depression. Ikatlo, yung umiiyak kayo, tapos nalulungkot, umiiyak, tapos talagang hindi nyo mapigilan ang inyong pag-iyak, meron na kayong ginagawa dito, iyak kayo kaagad, o kaya naglalakad lang kayo, iyak kayo kaagad, tapos parang nanghihina kayo, wala kayong nagagawa sa buong araw. Yun yung ikaapat, yung pagising mo sa umaga, ang haba na ng tulog mo, tapos bakit parang pagod ka pa rin? Yun ang ikaapat. Ang ikalima naman, yung ang tingin nyo po sa sarili ninyo ay parang wala na kayong halaga. Siguro ang iniisip nyo, wala na akong halaga dahil wala na yung tao na yon na mahal ko. Hindi ko na kaya ang mabuhay nang wala siya. Kaya napakahalaga po na tinitingnan din po natin kung ano pong iniisip natin. Dahil sabi ko nga, kung anong iniisip nyo, apektado ang inyong nararamdaman. At marami po sa ating mga health checkers at pati na rin nararamdaman natin lahat yan na pag nawala ang isang mahal sa buhay, paano na ako ngayon? Kaya ko bang mabuhay nang wala siya? So, bukod doon sa ikalima, may ika-anim tayo. Ang ika-anim natin yung motor na tinatawag. Kumbaga kapag ayaw nang gumalaw ng tao, ayaw na niyang kumilos, wala na siyang energy. At syempre, ang ikapito, pwedeng kain ng kain or wala nang ganang kumain yung tao. O kaya ang ikawalo naman, pwedeng tulog ng tulog o kaya hindi na po kayo makatulog. Obserbahan po natin ang mga bagay na to sa mga kasama natin. At yung ikasyam po, kapag yung tao po parang gusto na niyang saktan ang kanyang sarili. Dahil kumbaga talagang ang nararamdaman niya ay sobrang lungkot. Kaya sabi niya, gusto kong saktan ang sarili ko. So itong siyam na ito, no? Siyam na ito at ang kailangan nila nating bantayan sa kanila, sa ating mga tao na nagdadalamhati dahil baka ito ay nararanasan na nila.
Prof. Mike, maganda na sobrang linaw, no, yung mga kailangan nating bantayan at yung mga, kumbaga, red flags na to watch out for para malaman natin na, uy, aminin natin sa ating sarili na kailangan natin ng professional help, no, lalong-lalo na sa ating mga health checkers dyan na nakikinig at nanonood ay tulad na nabanggit natin kanina ay hindi kahinaan kung sakaling ma-identify natin ang mga ito dahil part siya nung stages na nabanggit natin kanina pa. Para sa mga kapamilya o sa kanilang mga kasamahan, Prof. Mike, ano naman po ang inyong mga mungkahi para lumikha ng isang psychological o mentally supportive environment sa taong apektado po ng pagdadalamhating ito?
Ah, okey. Naku, Teacher Eli, mahalaga yan, yung psychological environment. 'Pag psychological environment, tatlong bagay ang dapat nating i-focus. Number 1, yung iniisip niya tungkol sa pagkawala ng tao. Number 2, yung nararamdaman niya tungkol sa pagkawala ng taong mahal niya. Number 3, yung ginagawa niya dahil nawala nga yung taong mahal niya. So yung tatlo na yan ang babantayan natin. Yung iniisip, yung nararamdaman, yung ginagawa. Kasi yung iniisip niya, siyempre ang iisipin ng tao ay yung nawala na yung tao sa buhay niya. Kaya ngayon, siyempre paano natin siya tutulungan or paano tutulungan ng tao na nagdadalamhati ang sarili niya. Yung iba, siyempre ang gagawin, babalikan nila yung mga happy memories para yung thoughts nila, yung iniisip nila, kahit papano ay medyo mag-isip, no? Mag-isip ng mga nakaraan na happy moments kasama ang tao na yon. Yung nararamdaman nila, dapat ito ay tanungin natin sa kanila. Kung sila ay nalulungkot, hayaan nyo silang magsabi ng lungkot. Kung sila ay umiiyak, hayaan nyo sila na umiyak. Basta pakinggan ng pakinggan ang mga tao na ito. At napakahalaga nung ano ang gagawin nila. Yan. O kaya anong ginagawa nila para kahit papano harapin ang kanilang pagdadalamhati. Maraming maitutulong sa kanila. Tanungin sila kung anong gusto nilang gawin. Pero alam nyo, sa totoo lang, kapag nagdadalamhati ang isang tao, wala na muna siyang gustong gawin. No? Wala muna gustong gawin. May mga ganong tao na parang dito lang muna ako, hindi na lang muna ako kikilos, no? Pero may mga tao, pag nagdadalamhati, talagang nandyan yung energy. Naku, lalong-lalo na kung sila yung mag-aasikaso nung tao, sila mag-aasikaso sa simbahan, sila mag-aasikaso doon sa funeral parlor. Kaya kumbaga, tapos pagtapos na lahat, doon nila mararamdaman yung pagod. Sasabihin nila, nagawa ko lahat yun. Sasabihin pa nga nung iba na parang, na-delay ko yata yung grief ko kasi napaka-busy ko nung panahon na yun. Parang kaya pagkatapos nung Pagkatapos ng libing, doon pa lang nila nararanasan na parang ngayon pa lang sila pagod na pagod at parang ngayon pa lang nagsisink in sa kanila. Yan ang, kumbaga kahit papaano nakatulong yung pagiging busy nila, no, sa pagharap doon sa pagkawala ng taong mahal nila.
Yung tinatawag po bang mental supportive environment at psychological environment, pareho po ba ito, Prof. Mike? Kasi naiisip po natin, no, at maganda na nabanggit ninyo yung tatlo na dapat na kinoconsider dito.
Oo, kapag sinasabi yung tungkol sa mental health kasi tsaka psychological, pareho ito, no? Pareho itong psychological tsaka mental. Although minsan ang tinitingnan natin dito ay pag sinabing psychological, mind lang ito, no? Pag sinabing mental, mind lang ito. Pero ang lagi nating kinoconsider dyan, yung iniisip, yung nararamdaman, tsaka ginagawa. Yung psychological, yun ang magsasabi ng yun ang magsasabi ng iisipin mo, which is also the mental. At mapa-psychological or mental, apektado ang mararamdaman ng tao. At saka, syempre, yung kanyang gagawin. Pero kung gusto natin ng psychologically, mentally healthy na environment, nandyan palagi yung S. Tandaan nyo mabuti. Sa ating mga health checker, tandaan ng S, stay. Tandaan ng S, sit. Tandaan ng S, speak, no? So, kausapin sila. Tandaan ng S, support. Yan ang mahalaga. At isa pang S, yung safety ng mga tao na nagdadalamhati.
Ang ganda po nun at uulitin ko para sa ating mga health checkers, no, yung 5 S na nabanggit ni Prof. Mike para sa atin: stay, sit, speak, support, at safety. Napakaganda po niyan. At madaling tandaan, Prof. Mike, no, lalong-lalo na kung napakadami na natin kailangang tandaan, lalong-lalo na nung mga ninyo, no, na talagang kapag may someone na nag-pass away, talagang madaming medyo logistics din na iniisip.
Oo.
So, itong 5 S na ito ay talagang makakatulong po kapag ito ay parang tulad nga nung nabanggit ninyo ay nag-sink in na na talagang wala na yung isang tao.
Oo.
Prof. Mike, napakaganda po nung ating natalakayan, no, lalo na po ngayong linggo na angkop at nababagay sa kasalukuyang undas. Ano po ang inyong huling mensahe sa panayam na ito tungkol po sa grieving and losing of a loved one?
Tungkol sa grieving, Teacher Eli, and losing a loved one, alam natin na meron sa inyo na pupunta sa sementeryo or baka nasa sementeryo na, no? Dumadalaw na sa inyong mga mahal sa buhay. Tama yan kung kayo ay pupunta dahil una, nagkakaroon kayo ng healing. Paano nangyari yon? Number one, connection. Nagkakaroon kayo ng connection.
doon sa taong mahal ninyo. Ikalawa, bukod doon, may remembrance kayo. Yung pagdadala ninyo ng kandila, tapos may bulaklak, tapos meron kayong prayers, napakahalaking bagay din yan. At bukod doon, syempre, ang tinitingnan natin yung mga rituals. At habang ginagawa nyo yan, kumbaga yung inyong emotions naaapektuhan din, na para bang nakakaramdam kayo ng saya. At syempre, pag tinignan natin yung kultura, no, tsaka spiritual aspect ng pagiging ng isang relihiyon, merong pagkakataon na ang sinasabi ng relihiyon na kapag dumalaw ka, nagiging masaya yung tao na dinadalaw mo. At syempre, nandyan din yung tinatawag natin na symbolic healing, na pag nandun ka, kumbaga nakakaramdam ka rin ng tungkol sa buhay, tungkol sa death, at tungkol sa acceptance. Kumbaga nakakapag muni-muni tayo, no, tungkol sa ating existence dito sa ating buhay. Sa mga hindi naman nakapunta sa sementeryo, baka naman kayo ay malayo, okay lang yan, no? Kumbaga hindi kayo nakapunta sa sementeryo dahil hindi kayo komportable, okay lang din yan. Ang kailangan lang naman natin ay ipagdasal ang ating mga mahal sa buhay na nandoon na sa kanilang tamang lugar at mapayapang lugar.
Maraming maraming salamat po muli, Professor Michael U. Jimenez.
Walang anuman. Maraming salamat, Teacher Eli.
Dami po nating napag-usapan. Sana po ay regular kayong bumisita dito sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Huwag po kayong bibitaw. Wellness tips, susunod na.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, 10,000 na po tayo sa YouTube at Facebook. Pagtulungan po natin abutin ang 15,000 sa pagtatapos ng 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita ninyo sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!